50 ka mga empleyado sa Provincial Capitol midawat sa ilang sertipiko. Isip ni Human sa 16 oras nga naglangkob sa ka adlaw nga Learning and Development Intervention Seminar o sa timang Embracing Public Speaking and a Future Ready Civil Service sa Bulwagan ng Korunungan, Government Center, Manquilam, Tagum City, Agosto 17-18, 2023. Gipangunahan kini sa Provincial Human Resource Management Office Og mga personahe sa Civil Service Commission Regional Office 11 sa Manila ni Yvette Monarca o Neko Carlo Buet, isip mga resource speakers nga nipaambit Paambit sa ilang mga kaalam alang sa saktong pamaagi o paggamit sa pakigpulong sa publiko, labi na ang paghatod sa serbisyo. Dako ang paglantaw sa provincial nga panggamhanan Obo sa liderato ni Governor Edwin Coyagovo Bahib nga mga empleyado mas mahatagag igong hiyas o katakos sa pagpangalagad. Sa maong seminar, tanang partisipante gigrupo sa upat nga dunay nagkadayang topiko agigiya sa ilang public speaking challenge din tanan kanila ni pabuhagay sa ilang mga speeches silbing pagbansay alang sa mas epektibong komunikasyon. Para sa bayan, Lorna Tripoli, 1W News.